Naguguluhan ba kayo kung paano i-install yung power supply controller sa magnetic contact at saka access control device? So ito na yung tamang oras para malaman nyo kung paano. Ito pala yung pagkakasunod ng mga pangalan ng mga terminal na nilagay natin dyan sa gilid. Ito po yung Access Control V3.0 na capable ng password at saka RFID reading. Ito po yung terminal ng power supply ng magnetic contact na gamit natin. Ito pala yung aluminum bracket na pwede natin i-configure for L or Z position. Mag-uumpisa po tayo dito sa power supply ng access control na dinugtungan natin ng flat cord. Ang palatandaan natin dito para sa negative side is itong bahaging may mga linya na wire. Sa power supply na side, ang una natin nilagyan ng wire is 12 volts power supply for access control. Yung taas na bahagi is yun yung ground at saka yung sa ilalim is yun yung 12 volts. Ang kasunod na naman na wire na nilagay natin is yung para sa push. Sunod na naman na nilagay natin is yung para sa power supply ng access control. Yung COM na terminal is para sa negative side at saka yung NC na para sa 12 volts sa power supply ng magnetic contact. So, ayan na po yung limang importanteng linya na gagamitin natin para sa power supply access controller, at maliban dyan, mayroon pa tayong dalawang linya na galing sa transformer papunta sa 220 volts. Para sa access control module, meron naman tayong tatlong linyang gagamitin. Yung ground, yung push, at saka yung 12 volts. Yung ground at saka push is connected rin yan sa push button sa loob ng room. Ang gamit natin dito is flat cord. Sa access controller, meron po tayong walong terminal, pero tatlo lang yung gagamitin natin, yung 12 volts, ground, at saka push. Ang una natin i-connect is yung ground. Yan. Next is yung push. Then lastly, yung 12 volts. Once na fully secured na yung wire, dahan-dahan natin ilagay sa mount yung access control module. Ayan, okay na. Next na naman rin gawin is tetestingin natin yung system. So, saksak lang natin yung 220 volts na linya. Ayan, umiilaw na yung magnetic contact natin. At the same time, yung power supply controller. And then, yung access controller din, nakailaw na rin yung power. So, magte-test tayo. Ayan, as you can see, namatay yung ilaw ng magnetic contact and then umilaw ulit. Ibig sabihin, nag-activate yung code or tama yung password. Next natin gawin is i-try natin yung card. Yan, working. Next na naman, dito tayo sa push button sa loob. Tetest natin. Yan, okay rin. So, mount lang natin yung mga tinanggal natin.
Then fix yung door exit button natin. And charang! Okay na. Takpan natin yung magnetic contact terminal. Lagyan natin ng 12 volts rechargeable battery at isaksak ng maayos yung negative at saka positive terminal sa battery. Tapos siguraduhin naka-fix and lock yung battery nito. Ayan, tapos na. I-close lang natin at i-lock. Saksak yung main supply. And then testing. Wow, ang lakas! Ulit. Ayan. Almost tapos na tayo guys. Ang sunod na natin gawin is i-configure natin yung access control device sa pamamagitan ng pagpindot ng hashtag. Dapat iilaw yung tatlong ilaw. Then 1, 2, 3, 4, 5. Mamamatay yung okay na light. Ibig sabihin nasa menu na tayo. Pindutin yung 2 para palitan yung password. Katumbas ng apat na numero. Ang pag-ilaw ng okay at tunog na magkakasunod ay palatandaan na okay na ito. Subukan natin kung papasok. Hanggang dito lang tayo guys. Salamat sa panonood at kung meron kayong nalaman, pa-share naman at like ng video ito. Bye-bye!